And now, let's welcome ang sikat na artistang makakasama natin ngayong araw, the phenomenal breakthrough star, ang bida sa Love You Forever at Sweet Heart of Mine, Ilonggo's Pride, Venice Hermoso!
Nong, Nong, kaon na kamo diri. Manamit ang batchoy namon. Nong, kaon na po. Kakain ka ba o hindi?
Busog pa ako, loka.
Eh di wag. Ba yan? Manay, kamusta po yung pambayad ng kuryente? Kompleto na po ba?
Naku anak, kulang na kulang pa. Eh, wala pang balik puhunan.
Yun nga po.
Hmm.
Ano ba to?
Bilangin mong maigi, ha?
Hi, Nanay Gwapa.
Hmm.
Napakahina ng benta natin ngayon. Hindi katulad nung nakaraang dinagyang. Tiba-tiba tayo. Hindi kaya dahil marami tayong kakumpetensya?
Alam niyo mga anak, mukhang mapuputulan tayo ng kuryente.
Ay, nako. Yan ang wag na wag nilang gagawin sa pamilya ko.
Bakit may pera ka?
Wala.
Nay, ano ka ba? Aga-aga pa po kaya. Di ba nga may kasabihan po tayo, may paniniwala tayo.
Hmm.
Kung may ara ka sang gusto, obrahon mo gid tanan para makuha mo.
Hmm, galing-galing mo anak.
Tama ka, Tata.
Hmm.
Siguro nga, panahon na siguro para gamitin ko yung katawan ko. Huh? Mag-aartista na ako. Total naman, hindi naman kami nagkakalayo ng pagmumukha ni Alden Richards.
Ha? Saan banda, Kuya Daboy? Baka libag na Alden Richards.
Hoy!
Ay, ambot sa inyo na doha. Alam niyo, puro kayong maloko. Lalo na ikaw, Maymay. Ha? Napakataklesa mo, anak.
Ako, ha?
Alam mo balang araw, mapapasubo ka diyan. Hmm.
Mo narinig mo, narinig mo, ha? Yung sinasabi. O tapos yung cellphone ko pa, akin na nga yan.
Ay, teka, teka, teka. Diyan ka muna, diyan ka muna.
Bakit?
Pinapanood ko sa si Venice Hermoso, yung artistang kamukhang kamukha ni Ate Tata. Ito.
Oh, kaya mo yan.
Ha?
Woo!
Eh!
Oo, kaya mo yun. Hindi mo kaya yun, di ba?
Ako?
Mm.
Alam ko na! Alam ko nang gagawin natin.
Ops! Alam ko na sasabihin mo. Wag na wag mong gagawin yan. Wag mo ko ibubugaw.
Alam ko kung kanino.
Hop, hop, oh, oh.
Di ba gusto ka ni Aling Wena? Yung may ukay at saka may Bluetooth speakers?
Uy!
Ano?
Si Aling Wena ka dyan, ba't, ba't, ba't napunta si dito yun? Ah, ano? Ay, wag, wag. Ah, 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 aray, aray.
Ako masusunod dito, ah. Susundin mo yung sasabihin ko. Hihiram ka ng Bluetooth speakers, naintindihan mo?
Ako? Ah, oo. Uh, sige, oo.
Oh, eh tara.
Tara.
Ay, anong plano ninyo?
Manghiram kami ng Bluetooth speaker.
Hiram ng Bluetooth speakers. Sige po, tara na. Dalian mo, galingan mo.
Ang dali lang.
Kuya, dali, tara, music! You got me from my toes to my knees, to my shoulders to my head. Oh, you got me. You got me from my toes to my knees. Hey, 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 mga langga! Kaon na kamo di! Manamit ng batchoy diri! Manamit ng batchoy diri! Order, order daw, nine tatlo daw! Order po! Kaon na kamo di! Kain po! Kaon na kamo di! Order po! Isa daw, isa daw! Ay, dalawa! You got me from my toes to my knees, shoulders to my head.
Sus, Ginoo. Si Venice ba yan yung artist?
Baka huwig lang. Bakit naman siya magpupunta sa batsuyan?
Ang galing niyang kumanta, baka siya yun.
Order daw, ilan po, ilan, ilan, ilan? Dalawa daw ba? Hey! Ikaw lang aking puso. You got me from my toes to my knees, shoulders to my head. You got me. Hindi mapipigilan, kaya huwag nang subukan. Wala ng pusong umaasa.
May nabasa ako noon na may mga tao raw na pinanganak na magkakamuka.
Got
Sa dami ng tao sa mundong to, meron daw pitong tao na kamukha natin.
You got me.
Nang lumaki na ako, nalaman ko na sila raw ang ginatawag nga doppelgangers.
Ma'am Denise, smile po ah. One, two, three.
Mga tao silang kamukha natin, pero hindi natin sila kapamilya o kadugo.
Sa kaso ko, natsyempohan ng kamukha ko ay si Venice Hermoso, isa kasikat nga artista.
Ma'am, isa lang po. One.
Okay na yan, pagod na ako. Break muna.
Pagod na daw yung amo. Bigyan mo ng upuan. Magkape ka muna.
Miss Venice, mayong aga po.
You're late. Alam mo may photoshoot ako, diba? Ba't ngayon ka lang dumating?
Miss Venice, pasensya na po. Na-ospital po kasi yung kapatid ko.
O, anong gagawin ko?
Nagsabi naman po ako.
Ilan ba kapatid mo? Lagi na lang kayo may sakit. Problema ko pa ba yan?
Pasensya na po, Miss Venice. Parang awa niyo na po. Patawarin niyo po ako. Miss Venice.
Don't touch me, you're fired! Parang I said don't touch me, you're fired!
Sobra na ho kayo, Miss Venice! Tiniis ko ho yung ugali niyo na matagal na panahon. Kung ano yung kinaganda ng mukha niyo, yun din ang ikinasama ng ugali niyo!
Ano sabi mo? Get out of my face!
Venice, ang daming taong nakatingin.
Make sure hindi magsasalita yan, ah. Or else ipakulong niyo. Vinolate niya naman yung kontrata niya, eh. It's not my fault.
Ay, apaw! Salamat, Kit! Umabot na ka!
O, di ba? Pasok po sa banga! May pambayad na tayo ng kuryente!
Ah, salamat, anak. Salamat.
Wala po yun. Gawin natin ito araw-araw. Kakanta talaga ako.
Ang dami, ang dami. Tingnan mo.
Bibili ako ng damit para mas kamukha ko siya.
Sobra.
Maayong gabi!
Ay, John Paul!
Uy, John Paul, saan ka galing?
Ah, naghatid lang ako ng yelo dun sa isdaan.
Oh.
Mm.
Grabe, kalat na kalat yung balita ah. Dami niya raw benta. Dinumog ko na patsoyan yun, ay gwapa.
Ay, tignan mo naman. Eh, paano naman kasi itong si Tata? Talagang ginalingan niya na maging kamukha niya si Venice. Kumanta, sumayaw. Ay, naku, dinagsa kami di. Pakita mo, anak. Dali, dali.
Teka, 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 teka.
Tignan mo, tignan mo.
Oh.
Ganda talaga.
Thank you. <laughs> Salamat.
Oo nga pala, Ta. Bakit ba magkamukha kayo ni Venice? Hindi kaya kakambal mo si Venice?
Hindi, no. Sa teleserye lang naman yung ganun. Kahit pa D N A test mo pa kaming dalawa, hindi talaga kami magkaano-ano. Oo nga pala, John Paul, babayaran ko na yung utang namin dun sa paghatid sundo mo sa amin. Tapos, babayaran ko na rin yung para sa susunod na linggo.
Tata, kahit di ka na magbayad.
Malakas ka sa akin, di ba? Tsaka kababata tayo eh. Tsaka, mahal kita.
Narinig ko yung Kuya John Paul.
Kahod sa imo.
Ayaw mo pa kasing umamin. Sige ka, mamaya may dumating na iba. Maunahan ka pa kay Ate Tata.
Ay, John Paul, halika sandali.
Jump on, jump on, jump. Dali. Thank you. Ano sabi?
Wala. Chismosa.
Sabi niya, mahal ka niya. Kaya lang, bingi ka. <laughs>
Oh, dahil marami tayong kinita itong araw na ito, dapat siguro eh, magsimba muna tayo para magpasalamat. Pagtapos, pakakainin kayo ng sorbetes. Ililibre ko kayong lahat. O, kasali ka na rin dyan, Paul.
Yes!
Kasali ka na rin.
Nay, gwapa! Totoo ba yung sinabi mo?
Oh, oo, totoo.
Manlilibre ka ng sorbetes?
Oo.
Abay, Tata, halika na. Baka magbago pa isip ni
Oh, halika na, dali.
Tara na, tara na!
Nay Gwapa.
Para, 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 para.
Dali.
Nay!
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 Nay! Nay, ano natabo sa inyo, Nay?
Nay!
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 Tara, dalhin natin sa ospital. Sakay natin sa tricycle.
Dahan-dahan lang. Pumunta ka muna kay Aling Mirna, ha? Huwag ka aalis doon. Ako susundo sa'yo. Dahan-dahan lang. Nay!
Nay!
Dali, dali!